Kasari, anong kwentong pabarya mo? So, eto yung sa akin. Meron ako laging nakahiwalay na katulad niyan, mga hundreds, may fifty, so tigwa one thousand yan. At kailangan may five hundred ka din. Kasi baka may bumili one thousand pesos, fifty lang yung mababawas or one hundred. Hindi pwedeng puro hundreds ang ibibigay mo kasi mauubusan ka talaga. Kailangan lagyan mo siya ng five hundred pesos. So, eto, hindi to siya sa benta ha. Nakahiwalay to siya na emergency ko na madudukot ko just in case wala akong barya doon sa mismong benta ko. Kasi yung ibang tindahan dito, nauubusan lagi ng barya. Although yung mga kakompetensya ko naman ay nagpapabarya sa akin, minsan talagang binabaryahan ko sila pag ang dami kong ganito. Kasi pag tumagal naman to na nakastocks ay aamagin yan. <laughs> So, dapat i-dispose mo din siya, hindi yung palagi nakaganyan na nakastocks lang siya. Ganito kasi yan, ilang beses na yan nangyayari na minsan hindi ko kilala yung mga tao eh, parang dayo lang, magpapabarya ng five hundred or one thousand pesos. So, syempre, pag hindi ko kilala talaga at hindi naman palaging bumibili sa akin, hindi ko talaga sila binabaryahan kasi privilege ko yun bilang may-ari ng sari-sari store na kapag sa akin ka bumili, sure na may barya ako sa'yo, mababaryahan talaga kita kasi meron akong mga extra. So, nangyayari yan na pag may tinanggihan ako na baryahan, magpabarya siya one thousand, wala. Maya-maya dito sa akin bibili ng alak, ng Red Horse, Alfonso, Gin, or kung ano pa man. So, ibig sabihin, galing na siya sa ibang tindahan. At dahil walang barya yung tindahan na yun, syempre umalis siya. Anong gagawin niya dun? Dun nga siya bibili, eh, yung tindahan niya wala namang pangbarya. So, lilipat siya sa ibang tindahan, imbis na customer na yon ng ibang tindahan napunta sa akin kasi meron akong backup at may pangbarya ako sa kanya. So, ilang beses na yun talaga nangyayari. Although talagang nag binabaryahan ko naman yung iba na kilala ko na, pero pag hindi ko talaga kilala, hindi ko sila binabaryahan kasi nagpapabarya sila para maibayad doon sa gusto nilang tindahang bilhin. Aminin na natin, no, may mga kapitbahay tayo na ayaw bumili sa atin. Parang feeling kasi nila baka yumaman tayo pagka bumili sila sa atin. Meron talaga tayong mga kapitbahay na ayaw sa atin bumili, umiiwas kahit na mas malapit tayo, mas mura tayo, pero ayaw nila tayong bilhan. May mga ganun talaga, hindi lang dito, I'm sure sa inyo din may ganun, 'di ba? Karamihan nga, sabi nga dun sa may nag-post eh, ang mga customers niya malalayo, hindi yung mga kapitbahay niya kasi ayaw siyang bilhan ng mga kadikit niya, hindi niya alam kung bakit. <laughs> Pero alam natin yun kung bakit, 'di ba? So, importante talaga sa tindahan, dagdag, ano yan, dagdag sales yan sa inyo, advantage yan. Sabi ko nga sa vlog ko before na Dahil alam ng mga tao na palagi kaming may barya, kahit na doon na sila sa likod nakatira, bihira mo lang sila dito makikita. Makikita mo lang kapag ka palaging one thousand ang pera. Kasi automatic dito sa atin ang takbo. Okay lang yun kung ganun, ang importante, eh, mabibilhan pa rin tayo kasi yun sa malapit na tindahan nila ay wala silang pambarya. Sa panahon kasi ngayon, napakadami ng sari-sari store. Dikit-dikit, kaliwa't kanan, magkaharap sa akin, magkadikit, magkaharap, andyan nagkikitaan kayo. So, nasa mga customers na yun kung saan nila gustong bumili, persuki na lang yan. Minsan hindi yan sa pamurahan ng ano eh, kung saan din may mas mabilis na serbisyo at saka dapat kompleto ka, dapat mabilis ka, tsaka syempre kailangan may barya ka. So, yun yung kwentong barya ko. Anong kwento nyo <laughs> mga kasari?